Yan, ma'am, sinusubuan ko ng sunflower. Yan po, ma'am, pula mata. Yan, ma'am, oh. Yung sinasabi ko sa inyo, dadalhin ko din sa inyo. Mapapakain mo sa palad. Yan po ang Personata Violet Far Blue. Napaka ganda po niya, no? Itim na itim ang ulo. Collection. Ano? Ganda po niyan. Wow na wow. Sa ganda. Solid na itim ang ulo. Uling line. Yan po. Oh. Napakaganda po niyan. Ayan naman ang Personata 5. Move 5 Perso. X Bio. Perso. Ulo, nognog line. Ayan, ang ganda, oh. Wow na wow, oh. Diba? Kak po yan. Yung kulay move 5. Perso. Ganda. Ayan, ito na naman tayo. Ayan naman po ang back-to-back Bio Perso. Napakaganda. Belgium line ng babae. Super laki. Oh. Laki pong ibon yan.
Napakaganda. Oh. Diba? Ganda-ganda niyan. Yan po. Hi, shout out po kay Ma'am Melita Lim. Good morning at kay Tatay Sen. Ayan, ni Nanay Pe ng Laguna. Nanay Pe, kailan ka order ulit? Ito, all-time favorite ng lahat, Personata Green. Old school, Misty. Yan, oh, tingnan nyo po ito isa, nag-gold po yan. Yan, oh, napakaganda. Yan, ginawa po natin to para makita nyo ang mga iba't ibang klase ng ibon. Ng Iring, Perso. Ayan, oh, ganda-ganda. Diba? Ganda po niyan. Personata. Yan, dito tayo sa pangmalupitan, Opa Violet 5 X Bio Opa. Ayan, oh. Napakaganda po niyan. Bihira na po yung ganitong 5, oh. Ayan. Yung Far Blue 5. Mahirap pong maghanap ng ganyan. Far Blue Ewing 5. Ayan, oh. Ang ganda po ng pagka-5 niyan sa personal. Yan, Nanay Pe, pag umorder ka, ako na mismo magdi-deliver sa'yo. Gustong mamasyal ng aking YP. Yan. Ang ganda niyan, mga sir. Siyempre, may may-ari na po niyan si Madam Lynn. Madam Melita Lynn. Maraming salamat po. Yan. Ito naman po ay Far Blue Ewing. Turquoise, Strip Opa, Strip Ino, X Far Blue 5. Napakagandang Far Blue 5 po niya, no? Oh. Usually makikita nyo to sa mga African Alps 1. Pero ito, nandito siya sa Iring. Ayan, oh. Ang ganda po niyan. Oh. Oh. Wow. Papasikat yung Far Blue. Oh. Napakaganda po niyan. Ayan, Pablo 5. Dito tayo sa magandang perso. Oh. Perso 5. Kala mo bulaklakin ng balahibo. Oh. Ang ganda. Napakagandang ibon. Bihira na po meron yan. Siyempre, koleksyon na po yan ni Madam Melita Lim.
Ma'am Melita, maraming salamat. Ayan, oh, ganda, oh. Oh, diba? Ma'am, matutuwa ka dito. Napakaganda nito. Ayan, panibagong koleksyon. Tingnan nyo, pagka heavy pied ng isa, oh. Napakaganda. Oh, diba? Sumilip pa, oh. Ayan, oh. Ang ganda-ganda po niyan. Ito, red, ano po yan? Suffuse red. Nangulag po kasi kaya nawala yung pagka-red niya. Pero minsan, kada nangungulag yan, nagiging red. Ayan, oh. Suffuse red po tawag yan. Ayan, oh. Ganda ng pagka pied niya. Heavy pied. Pa, kalahi ng half-sider. Ayan, oh. Marami ng batik-batik sa katawan. Half-sider line. Ang ganda po niyan. Ayan, oh. Nangulag po kasi sila eh. Ngayon, dati yan, kalahati po talaga. Ayan po, oh. Ayan, half-sider line. Ma'am, kasama to ng half-sider mong dalawa kulay. Pang collection ko. Ayan. Hintayin niyo po to sa aking YouTube channel. Blue Ewing Opa. Split half-sider. Ayan. Ayan, oh. Ayun, nakita niyo po ba yung ilalim ng katawan niya? May kulay. Ayan. Split half-sider po yan. Napakagandang ibon yan. Pang collection din po yan. Yan, ang gandang ibon. Katawan niya, no? O, di ba? May green na. Oh. Halos kumalahati na yung green. Thank you. Budgie naman tayo, Gigger line. Ano? Napakagandang Gigger line, no? Huwag ka na magalit. Oh, diba? Ang ganda-ganda. Oh. Oh.
Ayan, Budgie 5, yellow 5. Oh. Napakaganda. Oops. Oops. Yan, manip popcorn. Yan po ang project natin ngayon. Siyempre, normal gray. Giger line. Yan po. Ayaw niya mag-relax kasi nangungulag eh. Ngulag pa. Yan, Budgie crested. Project sa RB. RB project. Yan. Diba? Project RB yan. Opaline Gray. Yan po ang Opaline Gray, ha? Para sa mga taga-subaybay, ang Opaline, hindi po buo yung baring niya sa ulo. Kita niyo yung kaninang normal, buo po yung baring niya sa ulo, yung kulay itim na guhit. Para malaman nyo pong opaline. Yan po ang opaline. Yung kanina, normal gray. Yan po. Ay, cinnamon, normal. Ayan, cinnamon po ang kulay niyan. Uy, bakit ganyan ka? Nagagalit ka ba sa akin? Oh, puro ulo ka, puro muka. Ayan po. Ayan, ang cinnamon na kulay. Cinnamon. Yan po ang cinnamon. Giger line. Blue, yellow face. Ayan, oh, ganda, oh. Giger line. Blue, yellow face. Yan, oh. Papares natin yan sa bio, opaline. Para maglabas ng magagandang violet opaline. Ayan. Ito naman ang cinnamon opaline. Yellow face. Mint green. Christian backline. Ayan, oh. Pogi yan. Lalo pag nag-relax. Sampa ka, sampa. Akyat ka, akyat. Ayan po.
Haba ng ano niya, mask. Ano lang po to, mag 3 months. Yan. Oh. Diba? Oh. Yan. Pakitang gilas na siya. Pakita mo yung balbas. Favorite natin ngayon. Oh. Yan po ang favorite natin ngayon, si Blue. Anak po yan ni Gray, yung malaking gray natin. Papakita ko po sa inyo. Pakaganda po niyan. Magto 2 months lang po ang edad niyan. Batang bata. Baby baby. Pakita ko po sa inyo ang tatay niyan. Ang tatay ni Blue. Puro ulo. Nakita na po ni Boss Danok Aviary yan. Sa personal. Napakaganda pong ibon yan. Oh. Nakatungtong po siya sa braso natin. Hindi po siya mailap. Yan po ang kagandahan sa mga budgie, mababait. Yan pa. Yan. Oh, diba? Oh, bumaba ulit. Yan ang tatay ni Blue.